Pinagkaguluhan ang real-life couple na sina Julia Montes at Coco Martin pagdating nila para sa world premiere ng pelikulang Hello Love Again. Isa ang CocoJul couple na dumating sa naturang event. Maraming mga celebrity din na nagmula sa G M A at A B S C B N ang dumalo. Unang nilapitan nina Coco at Julia sina Alden Richards at Kathryn Bernardo na kaibigan ni Julia matagal na at nagkayakapan ang dalawa. Makikita sa mukha ng dalawang magkaibigan na na-miss nila ang isa't isa dahil sa kanilang mga hectic na schedule, madalang lang sila makapagkita. Sa hallway papasok ng sinihan, napahinto ang CocoJul dahil marami ding nagpapapicture sa kanila. Talagang alagang-alaga ni Coco Martin si Julia Montes dahil gusto nito lagi silang magkahawak kamay kahit saan man magpunta.